Kinaya. Grabe ang buong squad may lakad ngayon, oh.
So, shoutout pala sa mga boss namin dyan.
Oh.
Bonus, baka naman.
Ah, grabe ang buong squad natin ngayon, mga idol, oh. So antayin nyo na lang mamaya yung mga, mga ano natin. Sa falls, punta tayo ng falls. Sana medyo madilim-dilim ang panahon mga idol, no? So magsiswimming kami ngayon mga pre. Ayan. So abangan nyo na lang mamaya yung ating swimming mga idol. Mga, mga tropa, oh. Magpupunta kami sa falls mga idol, no? So abangan nyo na lang mamaya. Kukuha na natin ng mga video mga idol. Magsiswimming kami. Ayan yung mga baon namin, oh. Kanya-kanyang luto yan. Oh, yan. Panoorin nyo muna ang paglalakbay. So mga thirty minutes na bike to mga idol. So abangan nyo na lang. Yan. Medyo malayo-layo yan. At medyo mataas-taas yung babikin namin ngayon mga idol. So yan dito guys. Medyo natatanaw na yung kabundukan dito mga idol. Yan oh. Doon kami papasok sa kabundukan na yun guys. Grabe yung bukid nila rito. Gandang tanawin mga idol, oh. Yan. Inyo pong nasisilayan ang kagandahan ng paligid ng Japan mga idol, oh. So yan dito guys. Medyo bulbundukin na nga at medyo nararamdaman na namin ang pataas mga idol, oh. Ayan, ganda ng ano rito, oh. Power plant. Ayun, oh. Kikita nyo. Ayan, medyo pangat na rito mga idol. Medyo nakakapagod na mga pre. Ayan nga, naggasolina na. Naggasolina na nga ako rito ng tubig, oh. Ayan, so mamaya na, bubuelo na tayo mga idol. So dito may madadaanan tayong ta tunnel. Woo! Medyo mahirap na magpadyak mga idol. Ganda ng mga bamboo rito, bamboo. So maiksi lang yung tunnel mga idol, no.
Yan na yung tunnel mga idol. Papasok tayo sa tunnel. Kaya lang pagod na. <laughs> Yan. Bahala sila mauna. O, di ba? Lumabas na tayo sa tunnel ulit. Mamaya na ulit mga idol. Grabe! Woo! Yee! Ganda ng tanawin dito sa Japan. I love Japan! Mukhang mag-aakay ako nito mga idol. Mabigat kasi yung dala ko. Pero mag-aakay ako nito mga idol. Ito nga't nag-aakay na ako.
Pagod guys.
Kaya!
Kala mo madali lang. Shout out kay S G. Paki-unblock naman ako. O, tol. Oh, pa yun, oh.
Oo. Akala ko ako lang inihingal kasi ako lang yung naninigarilyo. Yung pala, hindi naman pala yung mga tropa na. <laughs> Nagtulak din sila yun. Nagtutulak din sila ron. Meron mga walang bisyo yan mga idol. Akala ko ako lang inihingal eh. Partida yan, nagbablog pa ako mga idol, di ba? O ito, silayan nyo muna ang magandang mga puno rito.
Malayo pa tayo mga idol sa kabihasnan. Sa ating patutunguhan. Mga isa't kalahating oras na baikan yun mga idol eh. Yung mamayang pauwi, medyo ano, medyo mabilis tayo kasi puro pababa. Yung papunta lang medyo mahirap talaga. Mahaba-haba itong akyatan na ito mga idol eh. Next time bibili pala ako ng panglagay sa ano, sa bike. Mahirap pala yung hawak mo yung video mga idol, no? Hinihingal ka na, nagbablog ka pa. Ah, grabe. Nice. Eh, abang nyo ah. Oh. Oh, tik kayo ah. Oh. Grabe. Oh, tulak ka rin ngayon. Tatawa-tawa ka rin. <laughs>
Laot muna tayo.
Grabe.
Napabigat!
Abangan nyo sa YouTube. Ang adventure ni Kuya Jun T V. Real Japan. Tadyak. Yeah.
Kaya gusto ko magkaroon.
Ay, pwede mo pangalan sa ano mo,
Ah. Yung
Junjun Adventure.
pwede rin.
Eh, dapat lagi ka nag-adventure dito.
Kaya, Junjun the Explorer.
Marami na explorer eh.
Junjun Adventure.
Pwede, pwede. Makaka- Kaso hindi adventure most,
Kaya naghahanap ako dito yung ano, yung bike.
hindi most on adventure yung vlog ko eh. Kung ano lang yung <laughs> maisip ko vlog eh.
Hanap ko dito, mama sa may kotse.
Ah, mga tropa, oh, kala ko ako lang hinihingal kasi ako lang may bisyo rito. Lahat pala.
Nagagala lang kayo ah.
Grabe.
Ah, palaban, paangat.
Ay, pahinga.
Sigarilyo pa.
Pahinga mo na, pahinga.
Partida yan, nagbablog pa ako.
Grabe oh.
So guys, ito yung karatula nila guys oh. Dapat nung kami pupunta yun oh, yung pinakamagandang ano nila lugar, place. Ah, so umulan kaninang umaga mga idol, medyo pangit yung lakad natin ngayon. Malakas yung agos ng tubig. Kaya dito tayo mauwi lang dito mga idol, yan oh. Doon na kung naririnig niyo yung agos, so yan na yan, naririnig niyo. Yan lang yung pupuntahan na lang natin. Dapat dito ang target natin sa taas. Medyo maganda-ganda yung falls doon mga idol eh. Yan oh, kung nakikita niyo sa So dapat yan tayo. So hanggang dito na lang muna kami mga idol dito. So dito tayo pupunta. Enjoy na enjoy yung mga bata ay. Okay. Enjoy na enjoy.
Ala. Ala. Para inumin ng ano ba? Mineral ba sa? Kasawa ang gripo. <laughs> Pareho lang naman. Di ah. Pareho lang. Hindi, pabigat ang gripo, pabigat ang dyan dito. Wala eh. Parang parang sa atin, baliktad, no? Yung gripo. Banglaw yan. Alam na lang dito, no? Ayan, bakit? Malaway kayo ba? Ako rin yung nakita. Ah, baha talaga. Palutang-lutang lang yung ano, inform na.
Kado mga bata, oh. Ano, ingat ba?
Pagka ano, ano ininom mo yan? Alak? Alak? Nawala lalo yung limit mo.
Hindi ako po ba?
Ay, ito pala, naisip ka.
Ay, paano kaya kita yung parang nakikita nga?
Yun?
Ha? Baka nakakatuyo na yan.
Mahal, mahal yun, mahal. Mahal pala. Mahal yun, mahal. Sabi yung mga ano, bawal yun.
Bawal ba maulan? Ah. Ron. O dito sir. Yan, walang kagat sa lamok. Isang babae. Grabe naman sa
Walang, walang, ano ba, walang, walang spot ba? Walang spotter ba? Spotter!
Ha?
Spotter! Spotter! Spotter!
Sibuyas.
Pang mano.
Emanski. Don. Don, dito. Tugay, bunga mo. Kita ang panty mo. Punong-puno. Nakapil. Kapil kayo.
Kailan mo kita mag Talaga pa ako dyan. Ako malaki-laki tao dyan. Malaki ako dyan. Kaya kahit pa paano.
Bye.
Ano
Wala yung liig.
Ano, hindi ka na nakayabang mo kami sa puta.
Grabe ba ta?
Hinila na sa kamay.
Grabe na.
Pinipit na bukas.
Puwil, bad puwil.
Kahit kumano man yung kamay. Oh. Ang sakit doon. Nakakamay.
Lagnat yan.